Yan. Maraming fruits at the backyard. Yan. Soon to be harvested. Banana. Yan. Kalamansi. Kalamansi. Marami na yung bunga na pwede nang i-harvest soon. Yan. Marami siyang bunga ang ating kalamansi. Meron din ditong puno ng suha na marami ding bunga. Yan. Marami ding bunga ang ating suha. And soon, pwede nating i-harvest. Yan. Yan yung bunga niya. Suha ang tawag namin dito, pero hindi ko alam kung anong tawag nila sa ibang lugar. Yan. Also, namumunga na rin ang ating coffee. Yan. Hindi makita. Yan, may bunga na yung coffee pero hindi pa siya pwedeng kunin. Yan. Coffee beans. Maraming bunga yan. Yan. And also, meron din tayong mango. Indian mango. Yan. Kinuha ko na yung ibang pwede nang i-harvest. Ayun. Abot kamay lang natin sila. Oh. Ayan. Mangoes. Indian mangoes yan. And yan, may na-harvest din tayong pineapples. Merong dalawa. Yan. At mga mangoes. Yan. Hinarvest lang natin yung kaya natin kainin para hindi masira. Yan. Meron din tayong puno ng langka. Pero hindi pa siya nagbubunga kasi tinanggalan siya ng dahon-dahon nung bumagyo. Yan. Bali, nagre-recover pa yung kanyang puno. Yan. Puno ng langka na walang bunga. But soon. And yan, another tree of pomelo. Marami ding bunga. Hindi ko pa natikman yung bunga nito. Yan. Pomelo or lucban. Yan, marami siyang bunga. Abot kamay lang din. Yan. Yan yung ating and banana trees. Yan. Banana trees everywhere. Charot. And also, meron din tayo dito lemon tree. Yan, marami na din siyang bunga ang ating lemon tree. O, diba? May marami ng bunga ang ating lemon tree. Yan. Punta tayo dun sa kabila niya para makita natin yung kanyang mga bunga. Yan yung bunga ng ating lemon tree. Marami. Soon, mag-harvest ulit tayo niyan. Yan na nga ang ating puno ng mais. Nag-uumpisa na or nag-i-start na siyang magkaroon ng bunga. Yan, meron na siyang bunga na soon ay i-harvest na rin natin. Yan. Ayan siya. Konting, ano lang yan, mga 50 pieces lang ang ma-harvest nating bunga niyan. Pangkain lang. Yan, ang ating mais, corn.
Okay, that's it. Ang ganda ng panahon. Maaraw na maulap. Makulimlim. Charo. So, yan guys. Meron din tayo dito puno ng kamoteng kahoy. Yan. Mga kamoteng kahoy. Ayan, banana tree. There. So, that's it. Mga talbos ng kamote. Gabi. Yan, gabi. Oh, coffee tree again. Yan. Coffee. Marami na siyang bunga. Okay, sama na din natin ang ating mayana. Flexing our mayana. Yan. Gabi. Yan ang ating gabi. Mayana. Kamoteng kahoy. That's it. Bye!